Hello mga abyan, my friends, good morning. For today's video, magluluto po ako ng pansit. Ayan po yung sahog niya. Pero nakapag-isa na po ako ng garlic, tsaka yung onions at yung dalawang paa ng manok natin. Hindi ko na videohan nung una. Ngayon po ay maglalagay ako ng konting asin. At takpan na lang muna natin. Lagyan po natin ng atsuete. Hindi po kasi sila gusto lagyan ng patis. Ay nako, soy sauce. Soy sauce pala. Lagay natin yung ating gulay. Ouch! Shy, shy, shy. Tsaka yung ating pansit. Nako! Nasira ko yung takip. YouTube pa more. Hanap tayo ng takip. At ang ating mahiwagang sugar. Hindi ako nakahanap ng takip. Ay nako, YouTube pa more. Nasira ni Inday Loren yung takip. Nabasag. Hintayin na lang natin maluto at kakain na yung dalawang bulinggit ko dito. Okay, luto na po ito. Done na. Guys, thank you for watching. Please subscribe to my channel, like and share my video. Thank you po.